Hindi, ay.
Hindi, si Ate Lara.
Hindi mo sinama yung mister mo.
Si mister ko.
Wala ka pa bang asawa?
Wala.
Ay, ano ba yan? Ba't hindi?
Mag-aasawa pa.
Ikaw lang sa
Ay, putang ina.
Ah.
ikaw lang sa barkadahan ninyo ang walang asawa.
Si Lara lang ang may asawa. Ano ka ba?
Si Lara, si si Con may asawa na, si Lisel.
Ay, dito tayo sa unang ano.
Walang asawa yun. Ah, si, ay, hindi ko barkada si, si Lara.
Wow!
Umikot ka rin at daming bunga.
Ito oh, mga ano, putihin na oh. Kunin natin.
Harvesting.
Oo.
Yung matataba lang.
Kukunti ang bunga dyan, Lilit. Dito marami sa gitna.
Eh, kasi mahaba na to. Kailangan mo na itong kunin. Wow. Uy, mag, magpitas ka. Ano yung mataba? Pwede ba yung pa-vlog-vlog ka lang?
Hindi ako marunong.
Yung matataba lang tsaka mahaba. Wag yung ano ah. Pang. Ito. Oh my God. Tapos magla-live tayo. May pagkatapos. Ay, napeste ang kanyang ano, ampalaya. Kasi maulan. Kaya sitaw na yung ano niya. Oh, haba. Uy, ang ganda ng ano ng sili. Oh, napaka... Hitik na hitik, oh. Every day to ano, kailangan mo magpuputi. How you like that?
Ganda rin ng okra dito, no?
Uy, I am sorry. I'm sorry. Diyan ako magbablog sa kabila. Ay, tuyo na, oh. Natuyo na. Wala namang ampalaya.
Dito meron.
Meron dyan?